Hi, hello guys. Good evening. Ayan, at ito na naman si Bhoyskie Macau. Ayan, nandito ako guys sa San Malo. Dumaan ako. Ayan, Merry Christmas sa lahat. Ayan na naman yung display guys sa ano, sa Macau. Ah, sa Macau, sa San Malo, Macau. Ayan na naman yung bago nilang ano, um, ah, display decoration. Ayan, display decoration. <laughs> Sana all Christmas, diba? Ayan o. Saglit, eh, ano natin, eh, paliitin. Ayan, paliitin. Ayaw ko yung maliit. Gusto ko malaki. <laughs> Ayaw ko maliit, gusto ko malaki daw. Ayan, nakatali yung ano ko, cellphone. Ayan guys, saglit ah. May mga nagmamarites. I-post ko. Ayan na. Ayan na. Dito na ako sa gilid. Ayan. Maraming, maraming kumukuha guys. Ayan. Parang kunti yung tao ngayon sa San Malo. Ayan. Ayan. Yung mga Pilipino. Ayan guys. Wait. Ayan. Ito din sa kabila. Ayan. Ang kabila niya sa likod guys. Ayan. Merry Merry Christmas sa lahat. Ang pamasko ko sa inyo guys. Bigay nyo na. <laughs> Pamasko daw talaga. Ayan. Nako, parang malungkot yung Pasko ko. Kasi parang iiba. Iiba. Sana all malungkot. Sana all hindi malungkot. Ayan. Ayan. Ito na yung mga, yung display ngayon. Daming pailaw sa Santa Casa da Masi, Misericordia. Ano, ano ba yung basahin? <laughs> Basta basa-basa kahit hindi maintindihan. Ayan, dito rin sa kabila guys. Ito rin yung bagong display nila. Ayan. Ayan. Ang ganda, diba? Ang ganda talaga ng ano guys, ng Macau. Pero nakakasawa rin. Ayan yung mga box. Sana all may laman. Sana all may magbigay sa atin sa Pasko. Ayan.
Ayan. Sana all may mag-surprise. <laughs> May mag-surprise. Ito na yung nandun na guys sa likod. Ayan, ang ganda no, diba? Kasing ganda natin sa Y T. Ayan. <laughs> Ayan, at ituloy ko na pa diretso, pa diretso talaga. Ayan. Pa-diretso. Ito naman yung ano, yung pakulay niya. Pag Chinese New Year yung kulay nito guys. Puti at saka pula. Puti, pula. Ah, sig-, parang ganun nga. Puli, pula, puti. Pag nagsabong yung manok, pula, puti. <laughs> Ano ba? Pero pag ano, pag Christmas, ayan. Ayan yung pag Christmas. Dilaw, my favorite color. Ayan, dilaw na may dilaw na may puti. Ayan, sabi niya, yellow puti, yellow puti. Ano ba? Ano ko, yellow puti, yellow puti. Daming Pilipino may umiinom doon. Ayan, ano bang yellow puti, yellow puti. Labas, yellow puti, pula, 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 puti. <laughs> Pula asul, di ba pag nagsabong sa manok guys, ganun yun. Pag nagsabungan, sana all. China oil may sabungan. Ay, sana all, manok na lang ako para laging may sabong. <laughs> Patay tayo nito. <laughs> Andyan na naman, di ba? Ang ganda ng mga pailaw, dilaw na dilaw. At saka puti, my favorite color. Ayan, sabi nga nila, pag dilaw daw nakakaganda. Kaya na sumusuot ako guys ng dilaw para gumanda. Aha, para kahit papano man lang, gumanda tayo. Kahit sa Y T lang. <laughs> Aroy ko, uy. Kakaloka. Ayan. So, tapos ito na yung, ah, lusot na guys, simbahan. Ito yung simbahan dito sa San Malo. Ayan. Ayan, tignan nyo yung, yung mata ng San Malo, C C T V guys. Oh, ang laki. Naku, ang laki ng mata. Kasing laki ng mata na nakilala ko. <laughs> Yun nga sabi ko eh. Di baling makakilala ka ng maliit na mata, wag lang sa malaki. Kasi ang malaki maraming nakikita. Okay lang sana kung ikaw lang yung nakikita niya sa laki ng mata niya, pero kung paano kung marami kayo. <laughs> Agoy. Ayan. <laughs> Sa sobrang laki ng mata na parang butike. <laughs> Maliit ang ka-, ang mukha pero malaki ang mata. Tapos kalbo pa, aroy. <laughs> <laughs> Ay, Diyos ko mio. Kalbo na, butiki pang mata, malaki pang mata, Diyos ko. Ano kayang itsura? Ayan, ang ganda guys, di ba? Oh yeah. Ayan, gawin ko lang eight, eight minutes guys kasi para malagyan natin ng harang. Ayan, ang ganda, di ba? Kasing ganda ng ating mga puso pag tuwing Christmas. Ayan, dapat guys, pag Christmas, magmahalan tayo. Iwasan natin yung mga sama ng loob. Huwag natin um, bigyan ng mabigat ang ating kalooban dahil lang sa isang bagay. Oh yeah, parang ako lang ba? Kahit galit na galit, parang wala lang. Pagkatapos, lambingin, okay lang. Oh, sana all may naglalambing. <laughs> Sana all may naglalambing. Gusto ko yung paglambing sa akin, sabay pulupot. <laughs> Sabay pulupot. Gusto ko guys may magpulupot sa akin sa Christmas. <laughs> Ayan, tapos pulupot. Ito yung kalabasan, simbahan. <laughs> Ayan, ang ganda diba guys? Ayan, nandito na ako. Ayan, dito ako liliko sa kabila kasi may mga Pilipino. Ayoko. Ayoko yung may makakuha ng ano sa, sa mga ano natin, kalahi. Ayan. Ayan, andito yung lusot ko guys. Ayan, simbahan. Ayan, ang opisina ng isang pulis dito. Ayan. Ay, ang sarap. Kahit gabing-gabi, marami pa rin tao guys, kahit gabi. Ah, ayaw ko nitong cellphone na to, oh. Magalaw. Pero alam mo ba yung ano ko, yung upo ko, kahit anong galaw ko sa paglakad ko, yung upo ko, di ba, nakikita na yung isa-isa kong cellphone guys. Hindi yun, hindi yun siya magalaw. Ito siya magalaw. Kahit dandahan ko siyang inaano, talagang gumagalaw talaga sa cellphone talaga siguro. Kasi naobserbaran ko yung isa kong cellphone, kahit anong lakad ko, hindi siya gumaga-, hindi magalaw yung video. May cellphone palang ganun. Mm, magalaw ka. Hmm. Kahit sabihin mo pang kahit anong dahan-dahan, talagang magalaw. Siguro nakakapas, napas muna tong kamay ko sa kakahawak. <laughs> Sa kakahawak lang ng cellphone guys ha. <laughs> Ayan. Hindi naman ako humahawak ng iba.
Ng ibang matigas dyan, hindi naman ako humawak. Yung hinahawakan ko lang matigas, yung mop. Ayan, matigas yun. Walis. Ayan. Oh, diba? Ayan, papuntang simbahan, guys. Ayan, sa putol. Ayan. Ayan, eight minutes na, guys. Pwede ko na tong putulin. Agoy. Ay, ayan. Diba? Andito na ako. Diba sabi ko sa inyo, may ibang matigas lang akong hinahawakan. Doon lang sa napapasmo yung aking kamay. Mop at saka walis. Ayan. Kaya yung mga ugat-ugat sa aking kamay, tumitigas-tigas na rin. <laughs> Tumitigas-tigas na rin. <laughs> Ang daming ugat-ugat, pero dollars to guys, dollars. Hindi ka daw nila masasabi na abroad. O F W pag wala kang varicose, wala kang ugat, wala kang, wala kang uban. Ayan, sabi nila. Kaya, kaya yun, kailangan mong magkaugat-ugat para tawagin kang abroad, sabi nga nila. Ayan. Pero ako, hahanapin ko talaga yung malaking ugat na matagal ko nang hinahanap for six years. Ayan ang gusto kong maugat-ugat. Maugat siya pero walang buto sa loob. Ah, ano ba? <laughs> Ano ba to? <laughs> Maugat tapos walang buto sa loob. Ano ba? <laughs> Bhoyski, anong pinagagawa? Pinagsasalita mo. Ayan yung simbahan doon guys sa katedral. Ayan. Ay nako, hindi ko, hindi ko alam kung anong mga binabanggit ng bungangang ito. Maugat daw na malambot. Ay ano ba? <laughs> Maugat na malambot. Ay sige na guys, hanggang dito na lang ah. Naka ten minutes na ako. McDonald, bibili ako ng McDonald guys. Bibili ako ng, ng ice cream. Ayan, bili ako ng ice cream muna guys sa pangpalamig. Ayan, dito sa Macau. Ayan, sarado. Sarado na. Ayan, sarado na pala guys. Ayan, diretso na lang ako doon K F C. Ayan. At hanggang dito na lang guys. Maraming maraming salamat sa inyo't lahat guys. Ha? Maraming salamat sa inyong support at sa inyong mga, mga, uh, support sa aking live at sa aking premiere. Ayan guys, maraming maraming salamat talaga guys. Kahit, uh, kahit na minsan wala ako, kahit wala, hindi, walang ayuda. <laughs> Ayan, paikutin lang natin. At ito, at bukas magla-live ako bukas ng gabi. Ayan. Sige na guys. Hanggang dito na lang. At thank you for watching. Ayan. Bye-bye and good night.